Magandang araw mga katoto, mga ka-DIY. Isa na naman pong DIY tips episode ng ating pong ibabahagi sa araw na ito para po makapagbigay ng idea at makatulong sa ating mga katoto na nagdi-DIY upang maging madali ang ating mga gawain sa araw-araw at nang tayo makatipid din po sa time, money, and effort na kailangan-kailangan natin sa panahong ito. Ano po?
Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang horizontal plane ng shafting umaalog po sa bearing converted na electric fan. Kailangan balance ang sikip ng spacer washer na ating lalagay at ito po ang atin pong gagawin. Kung okay naman po itong dalawang bearing, 20 mm po ang kanyang space. Pareho po left and right at okay po siya, ito lang alog. So ang gagawin po natin ay ating papalitan itong fan spacer itong mas maikli po kaysa po rito sa mahaba. Kasi po ay itong maikli ang pwede dito sa ating spring. So sobra po ang haba pag hindi po natin siya pinalitan. Ano po. So alisin po muna natin itong kanyang bearing at itong kanyang mga spacer. Okay. Ito po yung kanyang fan spacer. Yan na ating papalitan. Ito po ang ating ilalagay para po hindi sumobra ang length o haba nitong ating pong gagawing spacer kasama ang ating spring. So yan po ang kanyang sukat, 10 mm. So may sobra po ng konti. Okay yan. So hanapin po natin kasi hindi naman po machine cut niya. Ako lang po nag-cut po niyan eh. Kaya medyo may sobra po ng konti. Dito sa banda itaas, hindi natin siya makikita. Yung vernier unit of measurement, ayun, 0.2. Nandito sa may bandang ibaba kasi konti lang po ang sobra. So 10.2 mm po siya. Okay. Yun po ang kanyang width. At dito po natin ilalagay yung medyo meron po nakaprotrude. Yan po. Yan. And then, ito po ang ating ilalagay ay tingnan po muna natin itong sukat ng ating mga spring. Okay, alalay lang po kasi spring po ito. Nako-compress po siya. 10 mm. Ayan, alalay lang. At tumatalsik po kasi nahuhulog po yan eh. Ayan, nangahulog na po. At mas maganda po sana kung metro panunukat nyo, pero for the purpose of presentation lang po, ito ginagamit natin caliper. Yan, 13 mm po itong isa. So, malaki po siya. Hindi na tayo makapaglalagay po ng ating pong washer. So, yung 10 mm po ang ating gagamitin. Ulitin po natin, di natin nakuha. Okay. Ito talaga pong 13 mm. So, hindi po siya ating gagamitin. Tabi na po na muna natin siya. So, double check natin ito.
Okay. 10 mm. Okay po. Yan ang ating gagamitin. Alright. Tandaan po natin, yung nasa left side po na spacer washer po, ang length po niyan ay 20 mm. So, ang ating pong ruling ay 20 plus 3 kung gagamitan po natin siya ng spring. Okay po. Sukatin naman po natin itong nipis ng ating washer. Ay, dalawa pala ito. Gawin natin isa para kitang-kita ko ilan ng kanyang 1 mm thickness kada piraso. Okay po, standard po yan sa mga washer. Lalo po ito po matigas pong klase ito. Ang gagamitin niyo po yung matigas na klase. So, lagay na natin tong washer niya, tatlong piraso. At yung ating pong compression spring. Ayan po. Yan po magiging setup niya. Kapalit po nung kanina. Tsaka natin siya lalagyan ng bearing. Yan, para po makompensate yung wear and tear po ng ating spacer tsaka washer. Magasgas man po yun, ay hindi po siya aalog kasi may compression spring po siya. Makocompensate kahit 1 mm siya. Umabot na 1 mm yung wear and tear niya. 3 mm po yung ating ang magiging spring back action. So, hindi po aalog yan. Hindi po siya gagalaw. Okay po. So, double check natin kung ilan talaga ang ating pong naidagdag at magiging washer spacer kasama spring. So, pagsamahin na natin to. Yung spring di natin pwede sa baka tumalsik eh. Pagsamahin na natin para isang sukatan na lang. Itong pan spacer at saka po itong washer. Ayan po. Yun. Nasa 13 plus 0.2, 13.2. O, tama po. Tama yung sukat natin kanina. Yung pan, ating pan spacer is 10.2. Saka yung ating washer na tatlo is 3 mm. So, 13.2. Ito naman po ang ating spring. Yan. Yan po ikakabit nating spring para po diretso kabit. Yan po ang magiging sukat natin sa kanya. 10 mm. Okay po. Yan. So, diretso na natin na install. Unahin natin tong fan spacer po natin. Air cool po system yan. Mas maganda po ikabit yung mga ganyang klase para po hindi uminit masyado yung ating mga motor. Okay, nilagay na po natin yung ating tatlong spacer. I mean washers. And then ito po ang ating spring. And wala, okay na po. Yan na po setup natin. So 10.2 plus 3 plus 10, 23.2. Okay po, tama lang po yan. 23 mm. So yan po siya. So yan po ang kanyang naging setup ngayon na bago. Okay po.
Alright, so i-assemble na po natin siya. Ang kagandahan po nitong ating pag-assemble, wala na pong kailangan mga shim o epoxy o ano pa. Diretso na po yung ating bearing. Pasok na po ron sa bushing hole cover ng ating pong motor. Ayan. So yan po pinakamabilis sa pagko-convert po. Ayan. Tama po, nakalabas po ang aluminum ring nito para po eksakto. Yan po naging ating reference, yung likod. So hindi po mahirapan ang ating motor kasi po yung magnetic field po, na pag pinaandar po natin, nagkaroon po electrical supply po yan, eh nandun po sa metal nakatama. Doon sa gitna ng ating pong rotor at stator. Okay? So medyo mahirap po ikabit ito dahil po may spring back action. Kasi meron tayong spring na nilagay. So may gap ng konti. So yan, ayos na natin. Okay, atin na po siyang tornilyuhan at may prepare na po natin sa ating pag-check kung okay ba siya at maganda ang kanyang ikot at hindi masyadong humigpit. Ano po? Okay. Higpitan na natin. Importante po, mahigpit po itong mga ating tornilyo, ha. Okay. So check natin ngayon kung may alog pa siya. Okay, wala na. Wala na siyang kaalog-alog kahit horizontal. Yung horizontal play po kasi ang problema natin eh. So wala na po siya. Okay. At maganda pong ikot. Maganda ikot ng ating shaft. O yan. So, okay, good. Good po siya. Alright, check po natin siya. Kung swabe ang kanyang pag-ikot. Alright. Ayan. Okay. Okay na okay po. So, ayos po. Tagumpay po tayo. So, kung kayo po ay magkakabit ng may problemang alog, mas maganda po ganyan na po ang gawin ninyo. Okay po.
Hanggang dito na lamang po, at kung inyo pong naibigan ng ating pong episode sa araw na ito, ay paki-like na lang po at bilang suporta sa ating pong channel ay paki-subscribe na rin po. At pakitap na rin po ang ating pong notification bell para po ma-update po kayo sa susunod ko pa pong mga videos. Okay po. Hanggang sa muli, bye bye and God bless us all. Ingat po tayo palagi.